Welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang isinusulong na batas ni Speaker Romualdez at palakasin ang programang Tatak Pinoy ang RA 11981 at kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe lamang po ito, like, comments and share at hit notification bell for my new video update. Let's start and go!
Nagpaabot ng pasasalamat si House Speaker Martin Romualdez kay President Ferdinand Marcos Jr. sa pagsasabatas ng Tatak Pinoy Act, Republic Act 11981, at Granting Benefits to Octogenarians and Nonagenarians, RA 11982, nitong Lunes ika-26 ng Pebrero.
Layunin ng Tatak Pinoy Act na buhusan ng suporta ang mga kumpanya at industriyang sariling atin upang maiangat ang mga produkto at serbisyong Pilipino para makalikha ng maraming trabaho, maitaas ang sweldo, at mapasigla ang ekonomiya.
Isa si Speaker Romualdez sa mga author ng Tatak Pinoy Act sa Kamara. Samantala, magkakaloob naman ng RA 11982 nanograms P10,000 cash gift sa mga Pilipino sasapit sa edad 80, natatanggap ng kaparehong halaga kada 5 taon hanggang sa edad 95, pagsapit ng ika-100 taon anyos, P100,000 naman ang tatanggapin ng ating nakatatanda. The enactment of RA 11981 and RA 11982 reflect President Marcos' unwavering commitment to prioritizing the welfare of our citizens, particularly the elderly, while concurrently advancing the growth and sustainability of local industries, sabi ni Romualdez. Ano ang batas na Tatak Pinoy ni Speaker Romualdez? Ang Tatak Pinoy ay isang batas na inilunsad ni Speaker Martin Romualdez na naglalayong palakasin ang lokal na industriya sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo at suporta sa mga lokal na produkto at serbisyo. Ito ay bahagi ng pagpapalakas ng ekonomiya at pagpapalakas ng bansa. Kailan ito ipinatutupad ang Tatak Pinoy? Ang Tatak Pinoy ay isinulong ni Speaker Martin Romualdez, ngunit hindi ako makakapagbigay ng eksaktong petsa kung kailan ito ipinatupad ng buong buo. Maaaring mag-check sa mga balita o opisyal na pahayag para sa mga update ukol dito. Sakop ba nito ang mga senior citizen sa Tatak Pinoy? Ang Tatak Pinoy ay isang inisyatiba na layuning palakasin ang lokal na industriya sa Pilipinas at hindi eksakto na nililinaw kung sakop ba nito ang mga senior citizen. Subalit, maaaring may mga bahagi ng programa na naglalayong magbigay ng benepisyo o suporta sa mga senior citizen, depende sa kung ano ang mga nilalaman ng batas o patakaran na kaakibat ng inisyatiba. At sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa Tatak Pinoy at ang mga octogenarians at nonagenarians naman ng mga senior citizen. Muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, hit ang subscribe button, like and share para sa susunod kong video may update po kayo. Maraming salamat po.